Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang digmaan ng kapwa mga Koreano noong nineteen fifty-three, ay hindi na talaga nagkaroon pa ng magandang relasyon ang mga lideres na namumuno sa North at South Korea. Palaging may tensyon sa kanilang mga kapwa Koreano at palagi na lang may nakaambang giyera sa kanila. Kumpirmadong may armas nuklear ang Hilagang Korea kaya ito ang inaalala ng mga Koreanong namumuhay sa Timog dahil sa oras na maboryo ang utak ng lider nilang may pagkaewan ay siguradong napakalaki ng pinsalang maidudulot sa kanila sa South Korea. Kung kaya't palaging nakaalerto ang mga sundalo nila para masigurong nakahanda sila sakaling may hindi magandang mangyari. Kamakailan lang ay nagtest na naman ng kanyang missile si Kim Jong-un na siya namang ikinadismaya ng presidente ng South Korea na si Yoon Suk-yeol. Sa anibersaryo ng South Korea's Armed Forces ay matapang na binalaan ng presidente ng South Korea si Kim Jong-un patungkol sa palagi nitong ginagawang panakot na paggamit ng kanyang arsenal na may nuklear. Ayon sa presidente ng South Korea, kung sakaling gagamitin ni Kim Jong-un ang kanyang armas nuklear ay sinisiguro nito na makakatikim ito ng matinding resbak mula sa malakas na military ng South Korea. Siguradong pagsisisihan raw ni Kim Jong-un ang kanyang gagawin dahil paniguradong magiging katapusan na ito ng kanyang pamamalakad sa maliit niyang kaharian. Ibinida ng military ng South Korea ang armas na kakatakutan daw ng mga taga-North dahil siguradong mabubuwal ang kahit na anumang kakapal at kalalim na bunker nila dahil sa Hyunmoo five na bunker buster na gawa mula sa South Korea. Dinisenyo ito para wasakin ng anumang underground bunkers ng kalaban. Pinalipad rin ng U S Air Force ang kanilang B one B Heavy Bomber kasama ng mga F fifteen K jets sa himpapawid ng South Korea. Matapos ang giyera noong nineteen fifty-three ay libo-libo ng mga sundalong Amerikano ang nakaistasyon sa South Korea para magsilbing backup sakaling muling sumiklab ang labanan sa pagitan ng North at South Korea. Malaki talaga ang tsansa na baka balang araw ay muli talagang magkakasagupaan ng puwersa ng Hilaga at Timog Korea dahil sa hindi nila pagkakaintindihan. Maling tansyahan lang ay siguradong maaaring magkaroon kaagad ng labanan. Kaya napakarupok talaga ng sitwasyon ng North at South Korea.
Salat man sa kagamitang pandigma para sa kanilang mga sundalo ang North Korea, pero mahirap din itong kalaban dahil sa napakarami ng bilang nila. Maliban pa sa suportado rin sila ng bansang China. Ang tanging bintaha ng South Korea ay ang pagkakaroon ng mga modernong teknolohiya na kanilang magagamit sa labanan. Preparado rin ang South Korea pagdating sa pagsasanay ng kanilang mga sundalo dahil pati mismo ang kanilang mga sibilyan na mga lalaki ay obligadong magsanay sa militar ng kulang-kulang dalawang taon. Napakahalaga ng pagsasanay na ito dahil sa oras na magkaroon ng labanan sa iyong bansa ay makakasiguro ang inyong gobyerno na may alam ang bawat mamamayan pagdating sa pakikipaglaban dahil sa dumaan ito sa isang pagsasanay. Dito sa Pilipinas ay inaalmahan ng makakaliwang grupo ang muling pagbabalik ng gobyerno sa R O T C o Reserve Officers Training Corps dahil ayon sa kanila ay gagamitin lang daw ang mga kabataan na kumukuha ng R O T C para sa geopolitical conflicts. Kabado ang mga makakaliwang grupo na ito dahil sa alam nila na malayo nang makukurap ng mga kalaban ng Estado ang mga isipan ng mga kabataan na kumukuha ng R O T C, kung kaya't magiging mahirap sa kanila ang pagkumbinsi na isama ito sa kanilang mga kilos protesta at eventually gawing sundalo nila. Ngayong may malaking problema ang Pilipinas pagdating sa pangangamkam ng China sa ating mga karagatan, ay nararapat lang talaga na magkaroon ng pagsasanay militar ang mga lalaking Pilipino para handa itong ipagtanggol ang ating bansa sa kahit na sinumang mananakop ng mga dayuhan. Ikaw, pabor ka bang gawing mala South Korea ang military training ng mga kabataang Pilipino?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.